Hello guys. Good morning. Update ko lang ang aking mga ano, yung mga pinag-grass cutter. Yan oh, ang lawak-lawak na my dear. Tapos, ayan na. Ang lawak-lawak talaga. Ayan. Mm-hmm. Ayan na po. Hmm. Ang lawak-lawak ng uh, hawanan ng mister ko. Yan. Yan guys. Lawak-lawak na oh. Yan. Ah, lawak na. Ito. Ang mga grass cutter niya. Ayan. Ang lawak na my dear oh. Ayan, hanggang nandoon na sa pinakababa. Yan. Pero tumutubo na naman ang nauna. Ayan mga guys, so. Ang lawak-lawak na hanggang doon na sa pinaka dulo. Pero talagang ang lawak pa rin, oh. Ayan, oh. Hindi pa nalinis. Ayan. Ayan guys. Hmm. Ang lawak-lawak nito, oh. Ayan, oh. Ayan guys. Ang lawak na ng nag-grass cutter. Hanggang doon na sa dulo. Ayan na lang ang tanim ng kapatid ko. Mga saging na iwan, oh. Napayat kaya nilinis ko nga yung iba. Hindi pa tapos. Yan guys. Ayan, oh. Saging ng kapatid ko na iwan. Hmm? Yan guys. Ayan. Papayat na lang siya. Ngayon, nandito ako. Ginahawa na natin ang ano ng kapatid ko, kanugon. Oh, ito ang naiwan sa mga ano niya, dragon fruit. Ayan, mayroon, oh. Ayan. Ayan na lang. Ayan, medyo makapal pa. Pero ang iba, ayun, wala na. Wala nang tanim. Patay na. Hmm. Ayun. Oh, ayan. Kunti na rin naiwan. Oh. Yan na lang. Kaya lilinisin ko. Ayan. Para mabuhay ulit. Ayan, oh. Wala nang tanim. Yung iba, oh. Ayun, oh. Tutumba na ibang puno. Ito, oh, halos namatay na. Ayan, wala na rin. Wala nang tanim. Ay, hawa na natin. Nagtaniman ulit. Yan ang tanim ng kapatid ko. Hmm, ayan, oh. Wala na, my dear. Yan, oh. Walang tanim.
Tapos, ayan ito. Hindi na rin nakaano sa puno ang kanyang mga ano, kaya ang liliit oh. Kaya is, lipat natin ulit yan sa ilalim. Taniman natin ulit. Ayun oh. Wala na talaga. Hmm. Ayun. Yan guys. Ayan. Lawak-lawak na taniman. Ayusin namin ulit. Ay, tumutubo na naman oh. Pag ano, ang taniman namin ng mais guys. Magmamais tayo dito. Lawak-lawak na hanggang ibaba. Ayan. Oh, ito, isang puno pa lang ang naayos ko. Ayan oh. Tinanim ko ulit sa puno. Yan, ayusin ko tong gulong. Hmm, hindi na nakaano, matanda na siya oh. Mamamatay na rin kaya tinaniman natin sa puno. Yan ang mga ano ng kapatid, kapatid ko. Kaya lang wala na sila rito. May business na sila, may negosyo na sila doon sa lugar ng kanyang asawa, mga guys. Ah, Hinihingal ako guys. Kaya hanggang dito na lang guys ah. Bye-bye. Hello guys. Yan, kasi magtara ano pa ako. Mag-ano ako ng mga dragon fruit. Kayong iba kong mga tanim doon sa baba. Ah, pakita ko lang sa inyo sa sunod na araw. Di ko lang itong nilinis hanggang doon na. Ayan. Hanggang doon na sa ibaba. Oh, ang lawak-lawak na mga ba. Bye-bye na my dear. Bye-bye na muna kasi nagtatanim ako. Hindi ko napakita itsura ko sa inyo kasi <laughs> ay grabe, basang-basa na ako ng pawis. Bye-bye na.